Right. <laughs> Magandang umaga sa lahat ng mga believers natin. And doon sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so ito pala yung almusalan dito sa Balanga City. Nandito tayo ngayon. Uh, we're looking for my friend. Nasaan na siya napunta? <laughs> So ito yung dito tayo mag-almusal ngayon sa Balanga. Ang ganda ng Balanga, oh. Ang ganda ng palengke, oh. So, oh, pwede ka dito mag, ano, ang linis. Ngayon ko lang siya nakita. Anyway, so, gusto ko lang i-discuss, hindi ko natuloy kanina. Kasi uh, maaga tayong umalis. Yung lagyan mo ng highlights ang buhay mo. Diba? Okay, so, kasi minsan ng buhay natin, pag tinanong kita ngayon, ano yung highlights ng buhay mo? Ang highlights, ibig sabihin, ito yung uh, the biggest improvement of your life, the biggest change in your life, uh, yung mga turning point sa buhay mo, pinakanabagong taon na buhay mo, diba? So, yun yung mga highlights ng buhay mo, the turning points of your life, okay? So, yun yung minsan na wala tayo. Uh, okay. Uh, like ako, share ko lang ah, share ko lang sa inyo yung uh, highlights siguro ng buhay ko. Uh, when I turned uh, forty, sabi nila, life begins at forty. Then after that, I was able to finish my P H D. Uh, nagkaroon tayo, naging doctor tayo. That's one of the first highlights. Second highlight, so forty kasi inabot natin ng forty. <laughs> Highlights yun eh. Uh, tapos nag, ano tayo, nag, uh, doctor. Then naging vlogger, and naging speaker tayo, and uh, naging wealth coach. Yun yung mga highlights sa buhay natin. And even when I became a principal, I became the Dean of Academic Affairs of our school. Highlights yun ng buhay ko. So, yung highlights yun, ibig sabihin, napakahalaga, very momentous event sa buhay ko. Uh, nagbago ang estado natin sa buhay. Uh, nagbago yung finances natin. So, ngayon may kotse na tayo. <laughs> Yeah. May hawak na tayong susi. Um, so, yung mga highlights ng buhay. So, ang tanong ko ngayong umaga sa'yo, ano yung highlights ng buhay mo? Meron na bang turning point ang buhay mo? O meron na bang pag tinanong ka ng, sa mga magulang, pag tinanong ka ng uh, anak mo, Pa, Ma, ano yung highlights ng buhay mo? O sa mga anak naman, anong highlights ng buhay mo? Diba? Doc G, wala pa eh. Hindi ko nga alam kung anong mangyayari sa akin. Hindi ko alam. Plain lang ang buhay ko. Uh, I'm already fifty, pero parang ordinaryo. Araw-araw, pumapasok ako. Araw-araw, nabubuhay ako, kumakain ako. So, pag ano, routinary ang buhay natin, so, wala siyang highlights, di ba? Walang highlights ang buhay natin. Okay? So, eh, Doc G, bata pa naman ako eh. twenty, twenty-five, yan, wala, wala pang masyadong highlights. Wala pang masyadong highlights, pero you are preparing for that. So, nagpe-prepare na tayo for that highlights ng buhay natin, di ba? So, kung di ka dito kakain, di na, doon na, okay. Ang ganda pala dito, no? Okay.
So, kung, kung wala ka pang naisip na highlights ng buhay mo, at least you can prepare right now, okay? So, kung doon naman sa eto na yung highlights, hindi mo lang siya ginagawa pa, pero nandyan na, it's knocking in your door, so, pwede mo na siyang gawin. Alright? Pwede mo nang gawin, okay? So, mahalaga, pag natapos ang buhay natin, sasabihin, <laughs> kaya yung mga taong iwanan natin, kahit ikaw sarili mo bago umalis, bago matapos ang lifetime, lifespan natin is, ah, ito yung highlights ng buhay ko. Ito yung pinaka momentous event sa buhay ko na hindi ko malilimutan, that I was able to contribute to my community, that you were able to help people, di ba? So, yung mga, yung mga highlights ng buhay natin, okay? Alright, so, okay. So, yun. <laughs> So, yun yung, balik na tayo, uh, balik na tayo sa school, okay? So, yung, sa, kung, Doc G, wala pang highlights ng buhay ko, hindi ko pa alam. Wala pang turning point. So, gusto mo magkaroon ng highlights or gusto mo magkaroon ng turning points ang buhay mo. So, pwede mo ako i-message. Uh, tawagan mo ako. I can coach you. zero nine three nine, five two five, four three one one or sa aking F B page, Doctor Gigi Sunga, so that I can help you na lagyan nating highlights ang buhay mo. Alright, so thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.